Ayan, may buyer tayo dito sa Nissan Murano natin. Chine-check pa ng buyer ang Nissan Murano. Napakaganda. 2,500 lang, oh. Napakagandang Nissan Murano to. Virgin na virgin. Mabait yung may-ari nito. Ito yung may-ari. Say hi, may-ari, oh. Oh, di ba? Tawa ng tawa lang. Gusto niya ibenta kasi dami daw siyang kotse, oh. May nakatambay pa, oh. Kaya gusto niya mag-ano siya, magbawas. Diba? Nissan Murano yan. Napakaganda. Ayan boy, na gabi na ang deal natin ngayon. Sana ma-deal na to. Gabi na, gabi na. Ayan oh, grabe oh. Napakaganda. Nissan Murano. Ayan, busy na yung mga <laughs> ano natin, no? Busy na sila sa pag ano, tinitingnan talaga yung buong ano, yung sasakyan para at least makalis, tulungan natin na makalis ng presyo itong buyer natin. Kahit konti lang yung ano natin dito. Oo. Eh, ang partner niya, Cotabato. Okay, deal na kami, deal na. Approve na mga boy. Oo, approve oh. Tara. Let's go. Ayan guys, maraming salamat nga pala no kasi masaya tayo ngayon kasi 1 hour lang na transaction, nabenta natin yung Nissan Murano. At siyempre, may mga ano din sa atin, ang bilis na nabenta yung Nissan Murano na ano, may tinatawagan lang tayong buyer. Napakabilis. Dito tayo ngayon sa may Autoplan kasi nagkuha na sila ng rehistro ng sasakyan ng Nissan Murano. Napakabilis. Maraming salamat, Lord, at another grasya na naman. Ayan, di ba? Kung may gustong bibili or magbenta ng sasakyan, sabihin nyo lang ako. Willing ako magbili at magbenta ng inyong sasakyan. Tutulungan ko kayo. Ayan o. Isang oras lang, solved na solved ang ating Nissan Murano. Bye-bye.
Hey, Winjette TV, it's Kulas. I'm on Winjette TV. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever. Hey, Winjette.
Bye-bye.
<laughs> Take care. Subscribe, take care, be happy, share good vibes.
Bye-bye.